Hello mga kasuking kasari, for today's video, mag-o-open tayo ng love letter. Charot. Nanggaling ito sa ano, sa isang kasuking kasari namin na nag-wholesale sa amin dito ng soft drinks at saka beer. So tingnan natin kung ano yung in-order niya. Ang iba kasi tumatawag, tumitext. So ito siya, iba naman sa kanya. Pinapadala niya, no, parang love letter. Ayan, nakabalot. Tsaka mayroon na ding kasaling, tingnan natin na, ayan. Charan! Ayan, meron ng cash. So, with cash na siya. So, iba din to si kasuking kasari natin, no? Ayan. So, with cash na, medyo malaki to, mga kasuking kasari. Ayan, sa tingin ko, ang daming order niya. So, tingnan natin. Ito yung order niya. Ayan. So, tingnan natin mamaya. Parang ang laki ng ano, ng cash na pinadala niya. So, bibilangin natin. 1, 2, 3, 4. So, 4K po yung pinadala niya. So, parang love letter, no? Pinadaanan niya lang dito. Nagpautos lang siya. So, ayan. So, tingnan natin kung ano yung o-orderin niya. Worth 4K yung pinadala niya na cash. So, iba din to si Kasuking Kasari, si Nanay Ilongga. So, isa din yan sa aming mga Kasuking Kasari na actually bago pa lang yan siya na ano namin na customer. So, ayan. So, ang order niya, ayan. So, medyo marami-rami nga. Ayan. Oh. See, so, yon. Yan yung ano namin dito. Ang iba, tinetext na nila, tumatawag. Actually, binigyan ko ito siya ng number. Siguro, ayaw niyang mag-ano. Medyo hassle siguro sa kanya kasi medyo matanda na ito si nanay. So, medyo hassle na siguro sa kanya mag-type, mag-text. Kaya, ganito yung ano niya, style niya na mag-order. Pinapadaanan niya lang dito. So, babasahin natin yung order ni nanay. Mamaya, i-deliver na ito ni Bossing, no? Ito yung i-deliver niya. Actually, marami pa. Ito pa. Kunin ko. Ayan. So, meron na tayong tatlong kasari din na nag-order. Ito sa kanila. So, medyo mapapalaban na naman ngayon si Bossing. Buti na lang hindi masyadong mainit. So, ayan. So, ayan. Medyo naputol kasi may tao, may bumili. So, ang order ni Nanay is 1 case litro. Ayan. Lahat Coke yan. So, 1 case litro. At saka yung isang litro naman ay mayroong kasamang Sprite. So, ayan. 1 case, kasalo, tsaka half, naka half Coke, half Sprite. And then, 6 pack na Yakult. Aroy! Ayun na nga, sabi ko, no? Yakult, Yakult, Yakult. Wala pa tayong stock ng Yakult. Ayan na. Paano na yan? So, grabe talaga itong Yakult.
Parang ano, no? Parang grabe kung makabenta tong Yakult. Hindi ito magtatagal sa akin pag meron akong stocks, release kaagad. So, kaya lang na problema tayo sa stocks. Grabe, limited lang talaga ang stocks ng Yakult ngayon. So, abang-abang sa mga kasuking kasari ko dyan, mag-post ako pag meron na akong stocks ng Yakult, pag magdating na yung delivery ko. At saka, meron pa siyang, oh, one sack rice. Nakuha ko yellow. Ayun. So, ayan, mga kasuking kasari. Sinasabi ko nga sa inyo, no, na all in na baga, kumbaga yung hinuwholesale nila dito sa atin. Ayan, nagpasama na si nanay ng half sack na rice na kuha ko yellow. At two case na Red Horse. So, kaya pala medyo malaki-laki yung pinadala niya na cash. We're back again kasi may bumili. So, ayan. So, ayan. So, kaya pala medyo malaki yung napadala ni nanay na cash kasi may kasama siyang half sack na bigas, yung kuha ko yellow. So, ayan, mga kasuking kasari. So, inuunti-unti na nating kinukumpleto ang ating mga pang-wholesale dito. Kaya, kumbaga, all in na. So, ang delivery, medyo advantage kay bossing kasi hindi tayo malulugi sa gasolina kasi loaded yung motor natin, yung sa sidecar natin. So, advantage to sa atin at advantage na rin sa ating kasuking kasari kasi hindi na sila, kumbaga, mamamasahe pa papuntang palengke. All in na. So, isa na pati bigas, di ba? So, ayan, advantage sa atin, advantage din kay kasuking kasari. So, yan yung nakalamang dito sa ating wholesale and retail store, mga kasuking kasari. So, for today's video, yan lang muna. Salamat sa aking mga kasuking kasari. Salamat, nanay. So, ayan, may dalawang alpasa. As of now, waiting pa tayo kung sino pa yung magdagdag na order sa ating mga kasuking kasari. So, waiting tayo sa text at saka sa call nila. Bye, mga kasuki. God bless.